Ay mga guys. Yan mga guys, good morning. Yan mga guys, punta na naman tayo ngayon mga guys sa laot mga guys. Manghuli na naman tayo ngayon ng nukos. Yan mga guys, samahan niyo ako. Yan mga guys, dito na tayo mga guys. Tingnan na natin yan ngayon mga guys, baka may huli. Woo! Yan mga guys. Yan mga guys, may huli mga guys. Yan mga guys, oh. Tatlong piraso mga guys. Ito may bago niyang itlog mga guys, oh. Ito sa gilid. Kailangan to tanggalin mga guys. Ilagay ito sa gitna ng bubo. Yan mga guys, oh. Tatlong piraso mga guys. Yun. Laglag.
Ayan mga guys. Tatlong piraso yung huli niya mga guys. Itong itlog niya mga guys, ilagay sa gitna. Dito. Para pag nakita yan ng nukos, papasok siya kaagad. Ayan mga guys. Ayan mga guys, lipat tayo sa kabilang bubo mga guys. Paandarin pa muna natin. Yan mga guys, dito na yung pangalawang bubo natin mga guys. Saumin natin yan ngayon mga guys. Ha! Yan, may huli mga guys. May huli. Mm-hmm. Yan. Ah. Klaro ah. Yan, medyo klaro. Ito na mga guys. Yun mga guys. May, may isang piraso mga guys oh. Isang piraso lang yung huli niya.
Uy, so, muntik na mga guys nakawala. Buti naabutan ko. Oh. Pulang-pula mga guys na nyukos mga guys, oh. Yan mga guys. Puntahan pa natin yung pangatlong bubo mga guys. Paandar na naman tayo. Yan mga guys. Ito na yung pangatlong bubo mga guys. Ah! Guys, sahubin pa natin mga guys. Oh! Oh! Ayan mga guys. May huli. May huli mga guys. Eh. Ayun. Sumabit mga guys. Sahubin natin. Wah! Oh! Ayan mga guys, dito na. Ayun mga guys. Dalawang piraso mga guys. Sa ilalim mga guys, oh. Oh! Kakahingal. Medyo malaki itong isa mga guys. Ayan oh, ayan may sugat mga guys, oh. Ito sa dibdib niya mga guys.
Yan mga guys. Ito yung huli lahat mga guys sa tatlong bubo mga guys. Papakita ko mga guys. Ito mga guys oh. Nasa mga dalawang kilo mga guys yung tatlong bubo. Ayan mga guys, hanggang dito na lang ang video natin mga, mga guys. Dahil abangan nyo na lang ang kasunod na video ko mga guys. Thanks.